Hello?
Wilfred. Wilfred.
No.
Wilfred, please. Please, kahit isang beses lang, marinig ko lang yung boses ng anak natin, oh.
No. Hindi na pwede. I already told you. So please, stop calling us.
Wilfred, kahit sandali lang. Hindi ako humihingi ng kapatawaran sa'yo. Pero may karapatan din ako sa anak ko. Anak ko rin niya. Hayaan mo naman ako makausap siya.
At anak ko rin siya. At hindi siya ligtas kung hahayaan ko pa siya lumapit sa isang gaya mo. Kaya Lorena, Carol, o ano mang pangalan mo, kalimutan mo na kami.
Pero Wilfred, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Hello? Hello, Wilfred?
Hindi matitiyak ang bukas.
Totoo po ba yung sinabi ni Tita Ronnie? Na hindi na talaga ako love nila, Nainay at Uncle Tristan, kaya nila ako iniwan.
Love ka nila, Lia.
Eh bakit po umalis si Uncle Tristan? Saka, bakit hindi di po sinabi ni Nainay kung bakit siya hinuli? Bakit po siya nag-secret sa akin?
Lia, may kasalanan silang nagawa. Kaya hinuli si nanay mo. At kaya umalis yung uncle mo. Kaya, Lia, huwag mo na silang hanapin, ha? Huwag mo na silang habulin.
Eh ano pong kasalanan ni Nainay?
Maintindihan mo rin pagtanda mo. Don't worry, okay? Everything will be alright. Kahit wala sila. Dad will take care of us. Okay? Here.
Ate, pasensya na talaga. Hindi na namin mahanap si Mang Dolfo eh. Saka, pati yung anak niya walang bakas eh.
At saka, sabi ni attorney, pwede nating questionin ang ipepresenta ng kabilang kampo. May pag-asa pa. Hindi pa ito tapos.
Tristan, bigay mo kay Leah. Sabi mo, mahal na mahal ko siya.
Ate, bawal na ako dun sa bahay nila eh. Kahit naman gustuhin ko, hindi talaga pwede eh. Paano ko naman siya makakamusta?
Tristan, tulungan mo naman ako. Sige na, oo, kahit na, kahit natawagan mo lang, marinig ko lang yung boses ng anak ko. Numero yan nung, nung kasamahan ko na may cellphone. Kahit sandali lang. Gusto ko lang malaman ni, ni Leah na hindi siya iniwan ng nainay niya. Mababaliw na ako kakaisip sa anak ko eh.